Ano po, tayo po pasaka na. At ngayon naman po mag-spray po tayo ng sa damo para po makaiwas tayo ng gastusin. Bali, ngayon po alas 4 ng madaling araw, biyahe po ulit tayo papuntang bukid. At ganun po uli, kailangan po yung maaga at mas maraming natin magagawa. Bali, magandang umaga po sa inyo lahat mga utol. Yan, bali, happy birthday, belated happy birthday sa aking kapatid na utol, dalawa. Utol Kambal, saka si Utol J. Mark at J. John Mark. God bless pala.
Mga tropa. Supas muna tayo mga kautol, ang lamig eh. Tuloy na po ang kain ko din eh. Para po may laman yung tiyan natin pagpunta sa bukid. Bago pa lang po nasikat ay. 4:50 pa lang po ngayon. Yan ang bilis ng araw mga kautol. Talaga pong magpapasko na naman. Kain naman na po agad pagkakabilis po ng panahon. Isa pa mga kautol, yung pong oras, ang bilis. Abay, tutulog ka lang ng 7 oras, eh, umaga na naman po. Sabi ko, aba, kaya naman na. Kaya po inaagapan ko lagi mga kautol para po marami po tayong magawa sa umaga. Hindi ko naman po inaabuso ang aking katawan mga kautol. Basta ano lang, lagi lang tayong healthy ang kain, laging gulay. Tapos hindi tayo stress. Yun lang naman po ang ikaano ng tao eh, yung ganong maaga po ako matulog tuwing ano, umaga. Bali ano po, ako natutulog anong oras? 7:30 tulog na po ako niyan. Pero nagising ako niyan alas 4 ng madaling ng umaga. Yun na po ang routine ko mga kautol everyday. Alas 4. Pero sanay na rin po baka yung aking katawan, kaya ganun. Kakain po. Tuloy-tuloy na po ang kain ko dyan eh.
Utol, oh. Ganda po ng panahon, no? Ah, wow, unang sikat yan, oh. Ganda po. Ganda ng spot din mga utol sa tabindaan ng papuntang Linang po. Yan mga utol, bali andito na po tayo. Binangkas sa tatay. Ba, yung manok ay nauna pa ako sa manok. <laughs> Nauna pa po ako sa manok umano ay. Ay, yung pala si tatay nagpapatay po ng ilaw. Oh, panda. Ayun si panda oh. Kukuha muna tayo pang spray po. Mga utol, hindi niyo pa rin pa ako kita ay. Tayo po pumunta sa tubigan at i-spray na po tayo doon. Pampar po eh ano. Di para po makaminos po ako ng paggagamas ay anuhan po natin ng alis sa damo. Ay kaabono lang po natin mga kautol na. Ay di bago pa rin siya tatalab, hindi ugtol. Ay nakaano na po yung ating palay. Yo mga kautol, nakita rin po tayo. Ayan, bali ito na po tayo sa tubigan. Yan oh. Bago lang po nasikat yung araw. Yan mga kautol, bali start tayo. Maraming giti-giti mga kautol eh. Marami pong giti-giti, kaya iwas tayo sa Mahigit maganda po ang panahon.
Pangalawang timpla na po mga kautol. Sisik nyo po yun para ano, mamix po. 1 minute po mga kautol. Ating palayan po. Laking tupod po nito mga kautol. Sa ating pong palayan. So bale mga kautol, yari na po ito. Itong pataas. Dito naman tayo sa baba. Yan. Ito po. Dito tayo sa baba. Yari na to eh. Ito. Dahil pong daming uwak ay. Pag sinuswerte nga naman mga kautol. Oh, kabuti oh. Oh, kabuti. Yan mga kautol oh. May ulam na naman tayo. Baba, may ahas eh. Yan oh, laki. Igigis na lang ang remiswatang hon na eh. Kaya kahit sulo po ako eh. Kami dalawa mag-asawa ay. Lusot ang hapon na, takatanghalian po.
Ayun oh. Para pa oh. Ang dami. Ara maganda sarap. Mushroom na mushroom talaga mga utol oh. Yan oh. Makakain po ba kayo nito? Ayan. Dami. Lusot pagtanghalian po niya. Ay po, birthday tita. Magandang...
Ah, ano? Musta?
Kamusta po? Ah, kayo po pala na-meet ko na.
Oo.
Hindi ko tanda po.
Yung matanda nung pinanguha mo pa kami ng labong.
Ay, oo po pala yun. Ay, yun, kamusta po? Nice meeting you po uli.
Oo.
Ay, nandun po si Kuya Anthony po yung nasa may bahay.
<laughs> Ay, parang maghabal niya family, meron ko pa rin doon.
Ah, kakaya po. Huwag na po.
Ay, bibili ko muna yung ano, yung...
Han, kamusta po? Tita. Ah, si Sir. Ah, sir, kamusta sir? Nice meeting you uli.
Kamusta? Agad din ang kita kayo si Ace, sabi niyo si Ace.
Oh, yan. Ay, kaya
Turo-turo nga agad ito, sabi ko yung kasi Ace.
<laughs> ay, hindi kayo po rin na-meet ko nung dati pa, hindi ko tanda.
Hindi tanda.
Kami sa 7-Eleven.
Eh, kay, ay, hindi yan.
Ay, nakakahiya pong tanggapin.
Ano ko, aray?
Oo.
Ay, kita mo, nahiya daw tanggapin.
Hindi ko dito, hindi ko tanggapin na rin.
<laughs>
Nag-abala ka pa po ay.
My goodness. I'm happy to give.
Ay, marami na.
Maliit lang bagay. Maliit lang bagay.
Ay, malaking bagay po, tita.
Alam ko mga binibigay sa'yo.
Ay, wala po.
Maliit lang bagay, maliit lang bagay.
Malaking bagay po, tita. Hindi ko po tanggapin sana rin. Kakahiya po ay.
Ay, may tulingan naman ngayon dala.
<laughs> Ayun po si tita oh.
Oo nga.
Nasa ibang bansa. <laughs>
Ah.
May tulingan dala. Hindi na ako, manonood ako ng mga video. Bago ako matulog, relax ko
Uwi ka na po dito.
<laughs>
muna
Umuwi ka na po.
Pag umuwi ulit yan, pupunta din dito. Oh.
nga ako. Masaya nga ako nandyan sila para nandyan na rin ako.
Ayo po.
Oh, salubong.
Yun, nagbigay pa po si tita ng atsara. Oh. Ano po yung sariling gawa po ninyo?
Ah, gawa ko yan.
Ah, gawa mo po.
Oh, tikman mo gawa ko.
Ah, mukhang masarap po, aray.
<laughs>
<laughs>
Ano ba dinala mo, Lina, ang pagkain?
Yang ano, anong kaldereta. Luto ko rin yung kaldereta.
Ah, kaldereta.
Yeah, may kaldereta. Meron tayo magaling ako kaldereta.
Ano doon? Oo. Luto ko din ang kaldereta.
Ibang kaldereta.
Opo.
Nakurto na.
Tita Cholen, maraming maraming salamat sa iyo. Nag-abala ka pa para sa bigay sa aming mag-asawa at sa buong pamilya.
Thank you po, tita.
Kami nagpapasalamat sa taos-pusong anong tawag dun? Taos-pusong pagbibigay sa amin ng regalo. Nag-abala ka pa po. Yan. Bali, ito po yung kanyang regalo. Unboxing natin mga kautol kung mga para sa iyo daw yun ay.
Bag.
Yan.
Sinusunod ko na eh.
Yan. Isa pong bag.
Wow.
May pangalan po pati. Jewel. Walang kaligtas-ligtas. <laughs> Yan. Bali, ano ito?
Ah, ito pala kay Utol. Sa wife niya.
Hindi yan.
Saka po ito. Kanina to.
Ayan. Ah, kay Mamay din.
Bomboy White.
Yeah.
Napasama pala din eh. Saka ito ay kanino. May mga pangalan po ay Belinda.
Ah, kay Nanay Melinda. Wala pa din.
Are. Ayan. Ah, kay Tatay Senyor.
Kay
Kay Tatay po pala, are. Are. Are po ang sa akin. Ah, utol.
is.
Yan. Mga bigay po, mga damit.
Ito may pangalan.
Maraming maraming salamat po. Ayan, hindi wala yan.
Ito.
Ito naman, mga utol, itong papakita ko ito, ito naman sa baby namin.
Sabon.
Padala din Tita Cholen, yan, no. Ace Baby. Ano ba itong nakalagay dito? Ba, may mga...
Ayan.
Buksan ko na po. Gentle Step. Ito po.
Ano yan?
Alcohol.
Hindi.
A gel. Saka ito, Ace Baby din po. May mga nakalagay po lahat ay.
Shampoo. Baby wash. At shampoo.
Pero hindi pala ang gender reveal, mga kautol. Next week po. Is, ano? Isema. Therapy cream. Yan. Ace Baby din.
Parang ano siya.
Ano to? Balot na balot po. Galing po itong ibang bansa. Bigay po ni tita.
Parang lotion.
Yan. Ano din po. Jelly. Saka po
Petroleum jelly.
wipes.
Yun pa.
Ito po, isa pang wipes pa. Tapos ito, Ace. Sa akin lang ata are, ay walang nakalagay na baby. Pang ano ba are?
<laughs>
Ay, shampoo. Ba, talagang naka-strawberry shampoo tayo mga kautol, no.
Wow.
Maraming salamat po, tita.
Shampoo ba?
Saka Dove.
Nga.
Saka mga ano po, sabon po, Dove Men. Yan, tita, maraming maraming salamat po.
Ito pa.
Yan, saka po ito, ay, Irish Spring.
Oo, sabon.
Irish Spring din po, meron din po mga bigay ni tita. Yan, no, marami po ari.
Dami. Ang dami. Yan.
Ano dyan? Wala na. Saka po itong bag. Yan, ito.
Tingnan natin. Baka may ano.
Yan nga natin.
Ba, meron nga asawa. May bigay pong pera pa oh.
<laughs>
$1. Tita Choli, maraming salamat po. Ba, talaga may pa-surprise ka ay.
Papasko. Thank you po.
Papasko po. Yan, Tita Cholen, maraming maraming salamat po sa bigay niyo po sa aming mag-asawa at sa buong pamilya.
Thank you po, tita.
Tapos puso po kami nagpapasalamat sa inyo na biyaya. Yan. Tapos ito, maraming salamat din po. Yan, lahat ng binigay niyo po sa aming baby na darating soon, next year. Gender reveal na po tayo, malapit na, marami po nag-iintay. Yan. Maraming maraming salamat po. Sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at syaga, buhay probinsya.
Bye.
Salamat po, God bless.